Sige. Kumusta ka na? Sige. Gising. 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 Ito. Nangyari? Bakit ka duguan? Ha? Bakit ka nandito? Sinong gumawa? Ito. Puro dugo. Kanino kaya ito? Wala ka bang sugat? Tara, tara. Dito ka. Dito ka. Parang naano ka yata eh. Dali, bilisan mo. Bilisan mo. Halika na. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunters. Welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay syempre mag-a-update tayo ulit. So sa lahat ng mga viewers natin na nagsasabing paulit-ulit lang daw yung mga vlog natin, yun nga ay nag-update po tayo. So for today's video natin ay syempre balikan natin yung kubo kung saan nag-viral doon si Lilit. No, kasi marami po ang nag-request at nabalikan daw natin kasi kumusta na daw si Lilit, ano na nangyari. Kaya ngayon, bigyan po natin ng pagkakataon at time ngayong araw na to. Kaya samahan niyo po ako sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe kayo at syempre, i-click ninyo ang bell button mga idol para palagi pa kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya samahan niyo na ako ngayon at sana suportahan niyo ako at huwag kalimutan na mag-subscribe kayo. So tara, let's go! So, ayan mga idol sa lahat ng mga viewers natin. So update tayo dito sa kubo. So mga ilang oras din ako naglalakbay mga idol, naglalakad dito. Sobrang init at parang uulan na naman. Kaya hindi na ako nag-video. Cut na ito, no. So nandito na ako ngayon sa kubo. So update tayo kung anong mangyayari at meron man tayong makita. Medyo nasa malayo pa kasi ako. Tara! So ayan mga idol. Nandito na ako sa kubo. Binalikan po natin kasi maraming nag-request na balikan daw natin, no? Kaya ay, medyo maputik. So ayan mga idol, oh. Ayan, binalikan po natin kasi Hinanap natin si Lilith kasi tumakbo yun eh. Hindi ko na nakita at biglang nagpakita dito yung babaeng puti yung buhok niya. So sa lahat ng nanonood ngayon, nandito na tayo. So sa lahat ng nagko-comment dito sa YouTube ko na ano daw nangyari kay Lilith. So ngayon, ito yung update natin. Pero hindi ako sure mga idol kung makikita natin si Lilith dito ha. So try lang natin mag-update kung may makita tayo o wala. Kaya samahan niyo ako. Tara. Napakatahimik. Parang wala naman yatang tao dyan. Yun mga idol. Ang tahimik dito. So malapit na tayo, no? Ayan, no? Ayan, maraming nangyari dito mga idol. Kaya ewan ko kung makikita ba natin dito si Lilith dito sa area na to. Ayan mga idol. Nandito na tayo sa kubo. So manmanan muna natin kung meron ba tayong makita. Kasi kanina mga idol, grabe yung lakad. 2 oras yung nilakad ko para lang makapunta dito. Kaya kung nag-video ako, medyo mahaba na kung nag-video na ako, di ba? Parang may boses akong narinig dito. Ano yan? Uy! Si Lilith ba to? Kaya pala may narinig akong boses kanina. Hala! May mga dugo. Ano nangyari? Nagpakamatay ba to? Hala! Mga idol, may paparating. Parang may tao yata. Oh? Ano nangyari kay Lilith? Ayan oh! May paparating mga idol. Baka may pumatay sa kanya. Patay na to. Daming dugo. Lilith, kumusta ka na? Buhay pa ba to? Sandali lang. Lagay ko muna ang kamera ko dito. Lagay ko muna dito eh. Lilith, kumusta ka na? Uy, gising. Dito. Gising.
Dito ka. Ito. Nangyari? Bakit ka duguan? Ha? Bakit ka nandito? Sinong gumawa? Sino ang gumawa sa'yo? Ha? Kawawa ka naman. Ang mga idol, ang dami ng mga dumi sa kanyang mga ano. Bakit ka nandyan sa ilalim? Ha? Ano nangyari? Bakit? May sugat ka ba? May sugat ka? Bakit may mga dugo dito? Hala. Ano to? May mga dugo. Kanino kaya ito? Wala ka bang sugat? Tara, tara. Dito ka. Dito ka. Parang naano ka yata eh. Dali, bilisan mo. Bilisan mo. Halika na. Kawawa ka naman. Ang dami mo ng ano. Sige, upo, upo ka dyan. May dugo dyan. Hala. Kawawa ka naman. Yung magandang buhok mo, ayan. Wala na. Hindi na maganda yung buhok mo. Eh, ako yung kinakabahan sa'yo eh. Ano ba nangyari dito? Ha? Buti na lang nandito ka. Hinahanap kita. Ang tagal kitang hinanap eh. Kanina may dumating eh. May dumating kanina. Parang, oh, saan ka pupunta? Tingnan mo tuloy yung ano mo. Ha? Na, ang dami mo nang, oh, yung buhok mo. Teka lang, teka lang. Ayusin natin yan, ayusin natin. Kawawa naman. Kawawa naman to mga idol, oh. Tingnan mo, oh. Ang daming mga... At bakit ka dyan ka sa ilalim? Ano bang ginawa mo dyan? Hala, may kahoy pa. Wala na talaga to. <clears throat> Bakit hindi ka magsalita? Magsalita ka naman para alam ko kung anong nangyayari sa'yo. Tingnan mo tuloy, hindi ko makuha itong ano mo eh. <clears throat> Kunin natin to ha. Kunin natin to. Kunin natin to ha. Sige. Ha, ayan, ayan. Medyo ano, hindi pa mawala eh. So ayun mga idol, no. Hindi ko inasahan na makikita ko dito si Lilit talaga nandun sa ilalim. Kagaya din ng vlog ko nung nakaraang buwan yata yun eh. Medyo matagal-tagal din akong nakaano dito. Nakita ko din sa ilalim siya. At parang naibiyak dito na ano, butilya. No? Eh, parang ano ba, bote. Parang naglaslas kasi maraming dugo dito eh.
Kawawa naman siya. Ayan oh. Diyos ko. Kawawa talaga eh. Ayan mga idol, tingnan niyo yung buhok niya. Parang ano na si Lilit, parang nabaliw. No? So ayun mga idol, kanina kasi may ano eh. May dumating, no? Oh, saan ka pupunta? Sandali lang. Lilit. Sandali. Wag ka mo. Ayan na naman mga idol. Palagi siyang tumatakbo. Huwag ka muna magtago. Saan ka na? Saan kaya siya nagtago mga idol? Saan kaya siya nagtago? So ayan, kumpirmado mga idol nga si Lilit yun. Parang wala sa kanyang sarili, napakabuhaghag na kanyang buhok at ang dami pang mga damo na nakapilipit sa kanyang buhok. Sobrang walang-walang ligo talaga, medyo maamoy, tapos parang wala sa kanyang sarili mga idol talaga. No? Kaya sana kaya siya nagtago. Ayun. Ayun siya. Hindi ko siya nakita dyan kanina ha. Lilit, ano ba talaga ang nangyari sa'yo? Bakit maraming dugo? Ha? At bakit iniiwasan mo ako? Wala naman ako masamang intensyon, kundi nandito ako para tulungan ka. Ano nangyari? Oh. Ha? Pasilip-silip ka pa dyan. Ipakita mo ng mukha mo. Ang daming mga viewers natin nanonood. Buti na lang, binalikan kita dito kasi may isang viewers o marami sila yata, mga lima yata nagko-comment sa video ko nang dahil sa'yo, balikan ka daw, kaya nandito ako. Buti na lang nandito ka. No? O ano? Lilit, sumagot ka naman para maalam ko. Tara, isama na kita. Uy, saan ka? Sandali lang. Huwag ka munang alis talaga. Uy. Ay, nako, panay takbo na lang po ka. Sandali. Sandali lang. Ay. Oh, saan ka naman pupunta? Panay takbo na si Lilit mga idol. Parang nasiraan na yata to ng bait.
Ayun oh. Nagtago na siya talaga sa akin. Wala, hindi ko naman siya inaano. Gusto ko lang siyang tulungan. Pero parang na-trauma yata si Lilit. Ay. Mamaya ko na lang siya hanapin. Alam ko nandiyan na siya nagtatago. Pero ang nakapagtataka dito, bakit nandito siya? At may biyak na bote na parang naglaslas. Oh, may dugo oh. Oh, ayan oh. At may mga dugo din dito na parang kahapon pa yata ito eh. Kasi hindi pa siya press. Hindi na siya press ba? Ano? So ayan mga idol, si Lilit ngayon, patakbo ng ano, tumatakbo-takbo siya. Ayaw magpa ano sa akin. Parang na-trauma siguro siya sa nangyari. Hindi natin alam mga idol, baka nag-away sila sa kanyang jowa ba, sa jowa ba niya o sa asawa niya ngayon na bago. Hindi ko alam. Buti na lang pumunta tayo dito, no. Maraming salamat sa nag-request dahil naengganyo din akong magbalik dito. Kasi parang naano na ako dito eh. Kasi sobrang layo po talaga dito mga idol, no. Ngayon nahanapin natin si Lilit kasi tumakbo si Lilit dito banda eh. Tumakbo siya dito. Dito siya nagtago eh. Saan kaya siya pumunta? Aray. Mag-ingat tayo sa mga as dito mga idol. Ano kaya nangyari sa kanya? Parang umiiyak yata siya. Parang umiiyak. Parang umiiyak yata siya. La. Lilit? Saan ka? Ha? Bakit ka umiiyak? Magpakita ka. Lilit. Huwag kang magtago. Hala. Uy. Hala. Uy. Huwag kang tumakbo. Sandali. Sandali. Saan na ba yun?
Ayan. Saan kaya siya nagtatago, no? Hala. So yun mga idol. Umalis si Lilit. Tumakbo ulit siya. Hanapin natin ngayon. Pero parang may nakita akong parang may kasama siya dito mga idol. Parang may kasama siya doon, oh. Sino kaya yun? Saan kaya siya nagtago? Parang may kasama siya. Hindi siya nag-iisa dito. No? So ayan mga idol, no? Manmanan natin dito kasi may kutob akong may kasama sa Lilit at parang balikan yata siya. Baka iniwan siya dito. Kasi parang may nakita akong may mga tao doon sa unahan. Hindi siya nag-iisa dito mga idol. Marami sila dito. Parang nandito, oh. Try natin dito. Baka nandun. Tara.